Hi guys! For today's video naman, meron akong in-order para kay Britney tsaka para sa asawa ko. Kaya samahan niyo ako guys, isusurprise natin sila. Let's go!
Subukan daw. Mabilis ang kita pag video-video lang. Simple eskwela, easy money na ang tema. Kaya ako'y naniwala. Lumang phone with camera, binunot ko, wala nang atrasan pa. Simulan na natin ang storya. Miller's life begun. Excited sa pag-upload.
Papakita ko sa inyo to kasi yeah, paborito kasi ng asawa ko, ito si Totoro, yung anything about Ghibli. So ito yung binili ko sa kanya, and itong soundbox na to, ito yung uh, theme song ng Totoro. Ayan, pakinggan nyo guys. Okay, so yun yung sa asawa ko. Ito naman kay Britney kasi favorite niya si Harry Potter. Kaya binilang ko rin siya ng kanya. And ito yung tinatawag natin na Hedwig theme song. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan o, oh, ganda, di ba? Platform nine and basta. <laughs> O, di ba? Ganda oh. Kung maaalala nyo kasi guys, si Britney ginawa ko ng popcorn kasi nagre-review siya. And kanina, ang sabi niya, ang nakuha niyang score dun sa may exam niya ay fourteen out of fifteen. And hindi madali yung exam niya kasi yung exam niya ay social studies and uh, it's about uh, history ng Canada, which is mahina tayo dito kasi hindi naman talaga tayo taga dito eh. Pero she made it. Eh, tsaka yung mali pa niya, yung all of the above lang yung sagot. So ibig sabihin talagang uh, ginalingan niya. Kaya ito naman yung surprise ko sa kanya. Tingnan nyo guys.
O diba? Sigurado matutuwa silang dalawa kasi pare silang favorite ito. Surprise! This one's yours.
This looks pretty. Mom, look here. Get it.
Yeah. Sound box.
Oh.
Like,
Harap!
Forward, not backward.
oh, that's nice.
Ano, maganda? Natuwa ka? Kaya yung gift ko sa'yo kasi ginalingan mo yung exam mo.
Yay.
Tama ba? Yan ba yung theme song ng ano, Totoro?
Yeah, it's Totoro.
Ganda ng ngiti mo ah. Ha? Ayan, para sa inyo yan.
Reels, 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 dapat pa bang pag-usapan? Napapano